Oh, oh, oh.
Hmm. Oh, uy, uy, matay.
Oh, uy, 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 may humila sa akin, bro. Bro, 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 bro. Oh, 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 oh.
Oh, oh.
Ah. Bro, hinila ko, bro.
Ano lang bro?
Ha?
Ate bro. Ano yan?
Hinila, biglang may humila sa akin. Kung walang daan, bro, gagawa tayo ng daan. Ganun kasimple.
Uy, ano yan?
Uy.
Bro, ano bro?
Uy. Na. Saan ba yung daan, bro?
Ano lang tayo bro, dito sa ano?
Ha? Saan?
Hanapin natin ito bro kasi dito po natin ang turo.
Malapit lang ba dito yung kubo?
So, malapit lang kasi ito po yung area niya.
Ah, ganun ba? So, yun mga ka-explore, no? Ah, meron kaming pupuntahan ditong isang kubo na meron ng mga uh, iyak ng sanggol. So, uh, request po ito. At uh, yung may sabi ay yung taong nakausap ni Mang Kiting. So, nandito kami ngayon, kasama ko si Mang Kiting at si Sarge. So, pupuntahan namin tong uh, bahay na ito. At uh, syempre, dala natin yung ating mga pangontra doon sa uh, mga tiyanak o umiiyak na sanggol dahil uh, sobrang uh, epektibo po ng pangontra namin. Kaya nung last na nakasagupa namin sila ay talagang uh, natapos.
Uy, ayun bro.
Uy, ayan. So walang kawala yung mga tiyanak dito sa dala namin pangontra.
So mga kadyo, mayroon na nagpaparamdam dito.
So may narinig kaming boses ng wakwak. Tara.
So, ito po yung sinasabi ko niya dito, marami pong ah, kasi bro, dito bro.
Uh, gabi, ano bang nangyari?
Ah, yung may-ari dito bro. Ah, ano, ah, kasi mayroon po silang mga anak dito po sa dati na gano'n nagtutulog.
Tapos,
Ah, hindi sila nagtagal dahil marami po nagpaparamdam. At uh, may may oh, mayroon po mga uh, tiyanak na umiiyak, no.
ah, yung nakatira dito dati, umiiyak.
At saka marami po mga elemento dito mga kaidol.
Ay,
Kaya umalis sila, natatakot dahil po yung anak nila po ay umiiyak na dahil sa takot mga kaidol.
ganun ba? Saan na sila nakatira ngayon?
Oh. Andun na sa baba.
Sa baba na? Sa bayan?
Hmm, sa bayan. Nang malapit ng mga tao. Kaya pumupunta sila dito araw. Kasi mayroon po sila mga tanim dito.
Ah,
Oh. Iba man talaga bro kapag gabi. Kasi kapag araw, walang elemento man makikita dito o madinig.
oo nga. So, yan. Ah, saan ba tayo pupunta? Dadaan nito, Mang Kiting?
Dito muna tayo bro. Makanap hanapin natin yung kubo.
Ganun pala mga ka-explore, no? Ah, yung ari ay hindi na ma... Ah, parang hindi na sila komportable tumira dito dahil maraming nagpaparamdam. So, lumipat na sila kaya...
Sarge, saan na ka dito? Sarge?
Tara, Sarge! Tara!
Ayun na.
Ang tagal ba na nakaupo ni Sarge doon?
Oh, kasi nang ano pa, nagpasalamat pa sa kanyang mga viewers dahil po ay hindi po siya pinabayaan dahil uh, nandyan pa rin sila, nag, ano, nag-aantay po yung mga viewers bro. Ayun. Kasi matagal na po siya hindi naka-upload.
Akala ko ano nang ginagawa niya, baka baka, baka nagdeposito.
Hmm. Ito po yung mga tanim dito bro.
Ha? Ah, ito yung mga tanim nila, makarlang.
Hmm.
Ah, ayun, may mga niyog.
Mga inog.
Niyog, may mga niyog na, oh, may mga bunga na.
Palubog yung ano ba, buwan.
Ah.
Palubog yung buwan ngayon.
Oo nga.
Wa, ah, uh, nandyan pa rin kaya yung buwan niya, na yan sa Sabado?
Wala na siguro.
Pag wala na yung buwan, mamana tayo sa dagat.
Oo. Yun yung ano ko, sabi ng pinsan ko.
Pang, pang, pangulam lang ba? Pangulam. Diskarte ng pangulam. Baka sa kapapamana natin doon, maka-encounter tayo doon ng Syokoy, Sirena.
Maganda siguro kapag mayroon tayong gamit na may vlogging natin.
Nakabutas ba kayo bro?
Hindi kami nakabutas, bro.
Bata dito.
Ha?
Kaya ba, kaya ba tayong dumaan dyan, bro?
Wala na ba ibang daan dito, bro?
Kasi parang nasa taas yung ano nila, yung tubo.
Sige, sige, sige. Diyan oh, pwede dyan oh.
Wala ba tayong dalang itak, ha?
Hindi, pag may nakita tayong malaking sawa, eh, hawakan mo sa sa ulo, makiting kami sa buntot. Pwede ra siguro, no? Ito yung, ito yung masarap dito sa gubatan ng ka-explore, sili.
Baka meron yung green python, ha?
Ito, uh, kakainin natin mga ka-explore. Bro, di ba gabi na?
Bro.
Bakit pa, parang bukas pa yung mall?
Hmm.
Yan oh.
Huwag mo ano yan.
Ha?
Kasi <laughs> mahihiya tayo.
Bakit naka, nakatakip yung mukha mo, bro?
Ha?
Ha?
Nahihiya ko bro dahil ay malaki ng mukha ko.
Ano ba nangyari dyan?
Mukhang napalaban ka ha.
Siguro bago, bago siya pumunta dito, no? Napalaban siguro sila ng misis niya.
Mukhang napalaban ka bro. Mukhang namamaga yung mukha mo ha.
Bro, parang may kaiba dito.
Kakaiba?
Hmm.
Yan, iba na naman yung ano niya, istorya para...
Yan o.
Oh, kakaiba.
Iba na naman.
Iniba niya naman yung usapan.
Oh.
Ano ba nangyari sa mukha mo bro?
Wala bro. Ah, natakpan ko lang bro. Ah.
Ah, ba, ayun.
Ah.
Parang pang, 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 pang paano lang pala, pang paangas. Para siyang si Robin Padilla.
Kasi.
Kala ko si Robin Balak din.
Ah, wala na, wala na. Ano yan bro?
Tutubi. Eh, tutubi. Oh, tutubi ba?
Nung na, may nakita tayong insekto doon sa ibang bundok bro, ba, sa kabila.
Hmm.
May nag may nag-comment na hindi yan insekto.
Ano yun?
Sabi niya, ano yan, insect one. <laughs> Kasi, kasi isa lang.
Kasi isa lang. Nako.
Yeah. Uy.
May na makadol.
Wakwak. Grabe naman to. Makakadaan pa talaga tayo dito. Parang wala namang daan dito ah.
Ako bahala. Sunod na kayo.
Sige, so, sige, ikaw bahala.
Basta huwag mong ilawan yung puwet ko.
Sige.
Kasi ano yan, sira na yan.
Ano ba nangyari sa puwit mo?
Bukas, bukas nga, bukas.
Bukas ang puwit niya?
Oh, yun oh. Oh.
Oo, bukas niya. Oh, yan. Yan.
May, meron, mayroon pang isang gwardiya na nakab nakabantay.
Yan. Meron pa. Ay, ka.
Lami sili bro eh.
Bro?
Oh. Sili. Ano sili?
Bro?
Ay, akyat tayo.
Kuha kaya tayo ng sili. Kung pulutan natin sa Sabado. Bro. Ano yung kulay brown sa ilalim ng ano mo bro? Short.
Bro, bro, nakita yung betlog mo.
Bread yan.
Bet?
<laughs>
<laughs> Bet. Bet log.
Bro, nakita yung betlog mo.
Uy.
Ano man to? Kaya, mukhang sumabay yung wakwak bro. Parang tumawa siya bro. <laughs>
Mayroon ba bro?
Meron. Doon oh. May wakwak mga ka-explore.
May tahimik kayo bro.
Sige, huwag tayong magpaano dyan bro.
Tara. Malayo pang kubo. Ito kung maraming kubo rito.
Yan mga ka-explore no. Ano ba itong dinadaanan? Bakit? Bakit dito, dito tayo dumaan Mang Kiting? Mm. Ah. Ha.
Wala pa kayo napapansin bro?
Wala pa bro.
Para lang tayong nag-ano ito. Camping.
Kay camping.
Paano natin itatayo yung camp natin?
Saan ba tayo dadaan ito?
Eh, ah, iwan ko sa'yo. <laughs> Ikaw yun.
Ayun, nag-usap ng ano.
Sige, sige. Babante dyan. Ang, ang mahalaga, maka, makarating tayo sa tuktok.
Ang problema ay napakalayo ng tuktok siguro nito.
Maka-explore. Ah! Mahirap talaga dito makaakyat.
Patuloy pa tayo bro.
Ha?
Balik muna tayo bro.
Bakit?
Bro, baka meron pa tayong ibang uh, daanan bro.
Maghanap tayo ng ibang daan.
Ha? Baka bukas pa tayo makakarating dyan sa tuktok.
Sige bro, patuloy tayo bro. Patuloy tayo. Tara, tara. Kung walang daan bro, gagawa tayo ng daan. Ganun kasimple.
Uy! Ano yun?
Uy!
Bro, ano bro?
Uy! Uy! Na?
Bigla naman bro.
Ha?
My God. Bigla naman nawala. Bro. Pero balik mo kasi bro. Kung tayo natin maka- makaabot tayo.
Tara, tara, tara.
Ano ba itong area na ito? Napakasukal. Hindi makita yung lupa. Dahil sa sobrang damo.
Uy, coconut.
Uy. Kanat.
Coconut.
Kanat.
Bro, saan ba tayo yung banda nito bro? Yung may halimaw dyan sa taas.
Ha?
Kailangan natin maano, mapuntahan.
Sige, sige.
Okay. Masasira yung beauty ko dito.
Sige, sige, sige.
Ay, bro. Lah, hindi.
Uy.
Yung mga kadol, ang layo na namin. Masabay na yung mga elemento sa amin. Pawis na bro. Tara. Ano pa na?
Sige, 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 sige.
Hindi alam ko pa na. Uy. Ilan? Ilan ko? Ano yan?
Ano yun?
Saging pala.
Yan mga kaibigan. Hanggang makatarik yung area na to. Akala ko mapapawisan lang ako sa ano. Kapag mayroong araw. May pati pa naman din sa gabi.
Pinagpapawisan ako.
Maka-explore na.
Ako, tulog na ko patay na.
Ah. Bro!
Ano lang bro?
Hinila ko, bro!
Ha? Oh, kasi bro. Ano yun?
Hinila, biglang may humila sa akin.
Dito pababa oh.
Ha?
Pababa. Hindi sa baba. Mga kadol. Bro, baka di. Malapit na pala dito sa ano bro, may busis ng demonyo bro.
Ha? Mm, ay, yun na. Yun.
Hmm, patay bro na. Bro, demonyo.
Mm.
Demonyo nasa gupa natin.
Parang tao yung humila sa akin, bro.
Ha?
Tao nakaitim.
Hindi yung shark.
Hindi, doon si Sarge eh.
Oh my God.
Pansin mo?
Parang bigla ka natumba eh.
Yan nga. Sige, sige, abante, abante.
Ay, mag-isip na tayo.
Sabi. Ano yun? Huh? Sige, sige, akyat dyan.
Ha?
Wala na maakyatan.
Meron na. Malapit na tayo.
Dito, dito. Ha?
Malapit na tayo. Akyat na bro. Kasi sobrang napaka-takilid bro.
Grabe na to. Naka-explore na. Iwan ba, iwan ko ba? Bakit dito tayo dumaan, bro? Sige lang dyan, Sarge.
Wala na.
Wala na makasunod.
Ha?
Yung, yung sila sa'yo. Wala, wala kasunod.
Wala na, inisprehan ko na.
May boses bro.
Huy. Bro, nandun, nandun.
Ha?
Nandun yung iyak ng bata, bro.
Ito.
Dun.
Lolo, doon mo daw.
Dun sa, dun sa ibabaw.
Doon mo daw. Daw bro, banti daw bro, banti daw.
Sige, sige, banti. Yung panguntra mo, ihanda mo.
Basta wala nang battery.
Ha?
Sige ba, nanginit. Ang tayo na kung...
Ha?
Yeah.
Bakit tumahimik? Baka linilin lang tayo niyan, bro.
Ha? Yan. Yan.
Hawakan mo nga yung camera ko, Sarge. Ah! Uy! Oh! No! Lala. Hawakan mo. Puti ka na ito.
Bigyan wala naman.
Ha?
Ay, sibuan pa rin lapitan.
Oh! Oh! Oh!
Hmm.
Oh! Uy, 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 may humila sa akin, bro!
Matay!
Bro!
Oh.
Bro! Bro!
Oh, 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 oh.
Oh, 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 oh,
Wala na. Wala na bro.
Hmm!
Yan, wala na.
Hmm!
Sa likuran, sa likuran.
Hmm! Hmm!
Wala, ubos na yung unok bro. Wala na.
Wala na?
Wala na bro.
Ha? Ano bang pala? Hoy. Hoy. Sige, sige, sige. Sige, sige. Bro, patuloy tayo dun sa ano natin. Nililin lang tayo, dinidistract tayo. Baba, ta- saan ba? Bababa ba? Sige, sige.